Guys, ito. Panoorin nyo kung gaano kabastos at kagago itong si Trillanes. Malakas na naman ang loob nito dahil may nagpapatakbo dito sa taong to. Hindi naman yan magagaganyan kasi kung walang padrino. Sigurado yan. Hindi man sa pag-ano, may sarili tayong ano, may kanya-kanya tayong paniniwala. So naniniwala ako na itong taong itong si Trilling, pinatatakbo ito ng mga Marcos. O kaya ay si Ahas, o kaya si Tambaloslos, kung hindi man si Kuting, di ba? Hindi ito magngangahas ng ganyan. Panoorin nyo guys kung gaano talaga kabastos at gaano niya binababoy ang mga Duterte. At dinadawit niya pa ang mga anak ni Pangulong Duterte. Inaakusahan niya na drug lord ang anak ni Pangulong Duterte. Panoorin nyo at kayo na ang humusga guys. Talagang ako'y nanggigigil. Kasi siguro kung ako na andyan, talagang parang nangahamon pa siya, no? At sinabihan pa niya si Pangulong Duterte na matanda ka na. Yung nangiinis pa ba? Kitang-kita nyo naman na talagang gigil na gigil si Trillanes dahil gusto ni Pangulong Duterte sagutin yung mga aligasyon ni Trillanes. Talagang malakas ang loob nitong taong to dahil padrino niya ang kasalukuyang administrasyon ngayon. Yan ang totoo. Totoo yan guys. Nako, maniwala kayo. Kaya yung mga dilawan at ang ngayong administrasyon na to ay magkakakampi na. Magkakakampi na kasi nga gusto nilang pabagsakin ang mga Duterte at takot na takot sila. Ang aga nilang mamulitika, no? Isang taon pa lang si Pangulong Duterte, Pangulong BBM, ang aga nilang mamulitika. Yan, yung mga Latambaluslos at ng mga aranitang yan. Kung mamudmud sila ng mga ayuda kuno, yan ay galing naman sa pera ng taong bayan. Di ba? So yun, panoorin na natin.
Department of Justice, correct?
Let's go.
Opo, yes, Mr.
And may we know, Mr.
Chairman.
Chair, what is the status of this case pending before the DOJ?
Ngayon po, nasa case build-up stage siya. Pero ano po ito, no? Open and shut case ito dahil yung ibang involved dito na akusado ay actually na-convict. So they will just be using the same set of evidence. Pero this time, it will include ito na mga ibang mga personalities na hindi nasama dun sa unang kaso, Mr. Chairman.
And aside from Congressman,
Mr. Chair, may I interrupt? If this is an open and shut case, why is there a build-up until now?
Eh, dahil
Nagmamakaawa ako sa Diyos na i-file na. Dispense with the investigation, file the case in court.
Eh, darating po tayo dyan, Mr. Chairman. Pero ito po, no?
Grabe, bastos talaga.
Buti nga yung anak niya na drug lord at saka yung ano niya, eh, son-in-law ay
Bastos talaga.
That would be, I take exception to that statement, Mr. Chair.
Please,
It is not fair and it is a mischievous statement.
It's my opinion. It's my opinion. Eh, ikaw nga, pinapapatay mo yung mga suspected
Session suspended.
Wala ka na. Ano? Oh.
Eh, Sonny. Huwag, Sonny. Huwag kang mag-ate rito ng ganyan.
Sigurado, itataya ko na yung buhay ko. Ako na. Ako na ang Ako na ang tatapos at yuyurak sa taong yan.
You do not
Yan, dyan kay Trililing. Diyos ko. Ay ano, kung ang buhay ko ang kapalit. At least, naganyan ko yan taong yan. Ano ba ang inambag niyan? Ano ba ang naambag niyan sa gobyerno? Ano ba ang naitulong niyan sa taong bayan? Wala naman, di ba? Kundi ang magdadakdak at magkudita. Wala. Yung mga ganyan tao, dapat wala sa mundo yan eh. Kawawa ang pamilya niyan. May mga anak siguro yan, asawa. Kawawa. Pagsabihan nyo yung tatay nyo o asawa nyo yan. Yang si Trililing. Grabe. Kung ano yan sa... Ayan oh, hindi na nga niya iginalang si Pangulong Duterte. Di ba? Ano pa? Dun sa mga maliliit na kababayan natin. Dun sa mga mabababa. O, di ba? Wala, wala. Kaya tatakbo yan, di ba? Nagngangahas na namang makaupo. Mga magkaroon ng pwesto sa gobyerno. Kaya tatakbo. So, kung sino man ang magbumoto dyan, talagang ang utak nyo sarado. At wala kayong, ayaw nyo umasenso ang Pilipinas at ang gusto nyo lang ay maghirap ang mga iba nating kababayan sa mga kamay ng mga ganyang tao. Yan, God bless to all.